Itong gawa nila. Siguro kailangan itong imbestigahan. Dahil hindi sila nagpapakita ng program of works, pati billboard, matatapos ang project nila na kung kailan ang umpisa ng project at saka kung kailan matapos at saka kung magkano ang worth ng project na ito. Kami na mga kapitanes ay na barangay captain ng ako po ay barangay captain ng Taclobo ay binabaliwala nila kasi national project daw ito. Ang sabi ng taga D P, dapat ay chinecheck ng taga ng taga D P W H, dapat daw chinecheck namin ang project na gawa ng mga nasyonal. Ang problema po namin dito sa aming barangay sa Taclobo, itong Sunwest na kumpanya ayaw kami bigyan ng program of work. Ay paano po namin ito machicheck? Wala pong check and balance ang kanilang trabaho kasi hindi naman kami binibigyan ng program. Yun daw ang utos ng kumpanya nila. Yun lang po.